Mga unggoy!
Eto pala ang part two ng selebrasyon ng birthday ni Baby Calyx. Ipapakita lang namin sa inyo mga unggoy kung ano yung inihanda ni Baby Calyx na mga souvenirs para sa mga bisita niya.
Ayan mga unggoy, nag-picture-picture lang kami dito sa Events by Cheesy Prints. Meron silang mga ref magnets na napaka-cute. At meron din silang mga customized na mga mugs. At eto pa mga unggoy, ang Heart and Soul Philippine Souvenirs. Grabe mga unggoy, sobrang gaganda ng mga keychain nila. Tingnan nyo naman mga unggoy oh, sobrang nagustuhan ng mga bisita ni Baby Calyx. <laughs> At dito na naman tayo mga unggoy sa Snippets by Sammy Photo Booth. Ayan mga unggoy, picture-picture lang. Tapos charan, may lalabas na ng mga photos. Grabe, pang memories talaga. Ayan mga unggoy, magme-message lang kami dyan para kay Baby Calyx. Para pag lumaki na si Baby Calyx, mapapakinggan niya yung mga message namin para sa kanya. Eto din mga unggoy, sobrang ganda neto at ang cute. Tumbler siya mga unggoy na pwede i-customize. Pipili lang sila ng mga stickers na gusto nila. By Love Juju. Grabe, parang unti-unti din nahihil yung inner child namin. <laughs> At eto din customized na napaka-cute na mga back chain or keychain mga unggoy. By Shindig Supply. Naubusan nga kami neto mga unggoy eh. Buti na lang nag-reserve sila para sa amin. At eto mga unggoy, meron ding tote bag at mga pouch. Customized din siya. Pipili lang sila ng mga design na gusto nila. By Digital Print House. Eto naman yung J R Highly Perfume Bar. At eto talaga mga unggoy ang naubusan kami. Talagang nagustuhan din ng mga bisita. Sila naman ang M I B Photoman. Sobrang thankful kami sa kanila mga unggoy kasi kinapture nila yung mga memories namin sa birthday ni Baby Calyx. Sobrang dami ding natanggap ni Baby Calyx na mga regalo. Thank you po sa inyong lahat.